The long wait is over. Sa wakas, i-upload na rin natin yung ating ride adventure dito sa Guimaras. By the way mga abyan, kami pala yung Full Tank Riders. Tangke palaging full, energy palaging puno, at naka full tank sa saya at adventure. Halina't samahan niyo kaming i-explore ang magandang isla ng Guimaras, the home of the sweetest mangoes in the Philippines.
Gatubang ka muna ha? Pila ka punta? Pila ka punta ba?
So touchdown, no, sa ating first stop. Ito yung tinatawag nating smallest plaza in the Philippines, no? Formerly, it was listed sa Guinness Book of Records sa pinakamaliit na plaza sa buong mundo. Meron lang itong 200 to 300 square meters, no? And sa gitna nito ay makita natin yung image ng ating national hero na si Dr. Jose Rizal. At dito nga mga koys, no, magpapa-picture tayo dito, photo opportunity. At muna na tayo ng Sir Milpic, no? Jupus 1, 4, 3, bang! Yun, no? Ayan. So guys, no, magkakaroon tayo ng opportunity to have a group photo. At pagkatapos nun ay pupunta na tayo sa sunod nating destination, which is the man-made forest sa Guimaras Island. But before that, of course, meron tayong pa-A video. A, isang A naman dyan, guys. Yun, no? A. Isa sa mga reason, guys, kung bakit namin nagustuhang mag-rides dito sa Guimaras Island ay wala pong traffic. At the same time, ang sarap ng simoy ng hangin dito, no? At hindi masyadong polluted na maraming mga sasakyan kumpara sa ibang cities o probinsya doon sa Panay. Kaya guys, nandito na tayo sa ating second destination. Ito yung tinatawag nating man-made forest dito sa Guimaras Island, no? It's full of mahogany tree at sarap ditong magpictorial, mag-stop at maglanghap ng malinis na hangin. At ito nga, nagkaroon ako ng chance na pasukin ito yung sa gitna. Eh gusto ko talaga makita yung mga puno at saka yung malanghap, yung malinis na hangin dito sa Guimaras Island. Ayan guys, so makita nyo po ang sarap-sarap. If you are a nature lover, this is the best place to visit, no? Ang sarap magkape dito sa umaga. Baon ka lang ng kape mo. At bumalik din tayo saglit, no? Kasi magkakaroon tayo nga ng photo opportunity kasama yung ating grupo, which is the Full Tank Riders. So aayusin natin dito yung mga motor at picture taking na.
Why you keeping me waiting?
So, pangatlo sa ating listahan, walang iba kundi yung Kapitolyo ng probinsya ng Guimaras. No, makita nyo po guys, no, ongoing yung construction at rehabilitation ng kanilang Kapitolyo. Ayan, slow mo natin ng konti para makita nyo yung view. Ang ganda guys, no? At dito nga, liliko tayo at pupunta tayo doon sa may iconic na pangalan ng Guimaras. At doon naman ay another group photo naman kasama yung ating grupo. At we are very fortunate, no, kasi nakapasok yung motor natin dito. At ayan, aayusin na natin ng konti. At saka, ayun, group photo ulit. And pang-apat sa listahan natin, walang iba kundi yung Charles Floating Restaurant. Ito po ay matatagpuan sa Sitio Talisay, Poblacion, Nueva Valencia, Guimaras. At meron po silang entrance fee na 150 pesos para sa mga adult. At para sa mga bata naman po na may edad 5 hanggang 12 ay meron pong 100 pesos na entrance fee. Unlimited use of amenities na po ito. Pwede kayong mag Tarzan swing, meron ding diving at saka yung slides. At hindi lang yan, open din po sila sa accommodation. Meron sila dito for overnight stays na mga rooms na pwede nyo pong pagstayan dito sa Charles Floating Restaurant.
Hey, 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 I'm on vacation.
Kung ikaw yung tipong mahilig sa dagat, mahilig sa mga islands, at gustong makalanghap ng sariwang hangin, this is the best place to visit here in Guimaras Island. At mga lods, kung makikita niyo po, papasok na tayo sa floating cottage. Pwede kayo mag-order ng pagkain dito kung gusto niyo mag-lunch dito sa area na to. At the same time, maligo, no? Straight ahead, kung makikita niyo po sa pinakadulo ay meron tayo dyang slide. Pwede kayo mag diving dito, tumalon dyan sa mataas na area na yan. At dito nga po, sa cottage na to tayo kakain. So habang umuorder yung ating mga kasamahan, ay gusto ko muna makita nyo po dito yung view. Yun, no? Yan, kita nyo yan mga kalods. Pwede kayong mangisda dito while waiting for your food, or kung gusto nyo maligo, pwede kayong mag-swing, pwede kayong mag-slide, at mag-enjoy dito sa place na to. Ayan. So habang tayo ay nag-aantay sa ating tanghalian ay tatry natin yung javelin throw. Yan, gamit yung ating Insta360 X2. So nauna si Baby J Lord. Ayan, pakita yung view ng floating cottage at pagkatapos nun ay nagpa-picture taking pack. Instagrammable photos. At yun na nga mga guys, no, or lods, no, ay natapos na at naluto na yung pagkain natin at umpisahan natin yung lunch dito sa my Charles Floating Restaurant. So happy eating everyone. So pagkatapos natin kumain ay pupunta na tayo sa next destination natin. Ito yung tinatawag nating wind turbines dito sa Guimaras Island. So fun fact about this wind turbines dito sa Guimaras Island, no, unlike in Ilocos ay nakahilera yon sa tabi ng dagat. Dito naman sa Guimaras Island ay nakascattered po siya sa bundok, no? At meron po silang 27 wind turbines sa Guimaras Island. At ito yung aakitin natin yung isa. At another group photo opportunity yung gagawin natin dito. Ayan, nagsimula na yung picture taking natin. O yan, sino ka dyan? Pak! Sino ka?
Kaya go.
Pagkatapos ng picture taking na to, ang hindi namin alam ay meron palang mapaprank dito mismo sa wind turbines. So, after ng javelin throw na to, ito na po yung sumunod na mga nangyari.
Just give me my money.
Just give me my money. Just give me my money. Just give me my money.
Just give me my money.
Just give me my money.
Ang hindi alam ni Ma'am Sheila ay siya pala yung mapaprank ng Give Me Money. At ako pala yung kumuha ng video kaya tawang-tawa ako dun sa likod. <laughs> Pagkatapos ng mga kaganapan doon sa wind turbines ay pumunta na kami sa last stop namin. Ito yung tinatawag nating Fatima Farm. Ayan, ang ganda ng lugar na to guys, no? As in. So, isa pala tong farm resort na kung gusto nyo ng peaceful environment, ito yung pinaka the best na bisitahin.
At pwede nyo ma-enjoy yung fresh air dito sa may Fatima Resort. At kung gusto nyo namang magdasal or mag-meditate o magkaroon ng naman ng peace of mind, ay ito yung best place to visit dito sa Guimaras Island. Ayan na nga, iikutin natin yung Fatima Farm na to at maghahanap tayo ng site kung saan tayo pwedeng magmerienda. At sa lugar na to mismo ay hindi ko inaasahang meron namang mapaprank. No? Another just give me my money session dito sa may Fatima Farm. But before that, meron tayo dito mga Instagrammable photos na i-share sa inyo. Ayan. Pak! Sino ka dyan? So guys, kung meron kayong time, kung gusto niyo pumunta dito, feel free to visit. Meron silang entrance fee na 50 pesos, no? At this moment ay kumain lang kami ng merienda at papakita ko sa inyo yung kanilang view deck kung saan kita yung kanilang buong farm. At in this very moment pala po mga kalods ay ito na yung magsisimula na yung ating prank.
Just give me my money. Just give me my money. Just give me my money. Just give me my money.
Just give me my money. Just give me my money. Give me my money.
Just give me my money.
At dito po kami halos lumuha sa kakatawa doon sa out of this world na dugtong na money sa huli ni sir. So at this point mga lods ay pabalik na kami ng Iloilo City at kung makita nyo po ang haba ng pila at hindi namin inaasahan na ganito pala yung mangyayari sa amin. So naipit kami dito sa traffic. Anyways mga kalods, nakasakay na po tayo dito sa may barko at pabalik na po tayo ng Iloilo. Once again, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. God bless everyone.